Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Marso 22, 2025. Ngayon ay isang araw na puno ng kakaibang enerhiya na tila nagdadala ng mahika sa iyong paligid. Mararamdaman mo na para bang may espesyal na bagay na inihahanda ng kapalaran para sa iyo. Ang araw na ito ay nagdadala ng liwanag na nagpapatingkad sa iyong likas na karisma at sigla. Habang ikaw ay kumikilos ngayong araw, mapapansin mong ang iyong presensya ay kapansin-pansin, ang iyong enerhiya ay tila magnet na umaakit ng mga tao sa iyong paligid. Ito ay hindi lamang dahil sa iyong pisikal na anyo, kundi sa mas malalim pang dahilan, ang iyong panloob na kumpiyansa at positibong pananaw ay naglalabas ng liwanag na hindi mapapansin ng iba. Habang ikaw ay naglalakbay sa araw na ito, yakapin mo ang kasiyahan ng pagiging ikaw. Walang masama sa pagpayag sa iyong sarili na maging masaya sa iyong sariling kakayahan at katangian. Huwag mong pigilan ang damdamin ng kasiyahan na bumabalot sa iyong puso. Sa halip, hayaang maging inspirasyon ito upang maisagawa mo ang iyong mga gawain ng may sigla at positibong pananaw. Kapag ikaw ay puno ng pagmamahal sa sarili at pagtanggap sa iyong pagkatao, nagiging madali ang pagharap sa mga pagsubok ng araw. Tandaan na ang bawat ngiti na iyong ibinabahagi ay may kakayahang magbigay liwanag sa mundo ng iba. Habang lumilipas ang araw, mararamdaman mo ang pag-usbong ng pananabik sa mga bagay na maaaring magdala sa iyo ng tuwa at kasiyahan. Maging bukas sa mga hindi inaasahang pagkakataon, maaaring may biglang imbitasyon mula sa isang kaibigan, isang pagkakataon upang matutunan ang bagong bagay, o simpleng sandali ng pagtawa na magiging mahalaga sa iyo. Ang mga simpleng bagay na ito ay maaaring maging susi upang mabuo ang mga mas malalalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyong buhay. Ngayon ay mahalagang pagtuunan ng pansin kung paano mo ginagamit ang iyong enerhiya. Bagamat ikaw ay puno ng sigla at handang harapin ang mundo, mahalaga pa rin na maging maingat sa iyong mga kilos at desisyon. Maglaan ng oras upang pag-isipan kung ano talaga ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Sa paggawa nito, mas magiging malinaw sa iyo kung paano mo magagamit ang iyong oras at lakas sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng pangmatagalang kasiyahan at tagumpay.
Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang pagsamahin ang iyong matapang na espiritu sa masusing pagpaplano. Habang ikaw ay puno ng ideya at inspirasyon, mahalaga rin na pag-isipan kung paano mo maipapahayag ang iyong mga saloobin sa paraang makabuluhan. Sa pamamagitan ng maingat na pagpapasya, maaari mong mailagay ang iyong mga plano sa tamang direksyon at makamit ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Huwag kang matakot na gamitin ang iyong mga likas na kakayahan sa pamumuno upang gabayan ang iba patungo sa tagumpay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pula. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa tapang, lakas ng loob, at determinasyon, mga katangiang taglay mo na siyang magiging sandigan mo upang mapaglabanan ang anumang balakid sa iyong landas. Ang pagsusuot ng pula o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na kumpiyansa at enerhiya upang harapin ang araw na ito ng may lakas at kasiglahan. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 2, 7, at 14. Ang dalawa ay sumasagisag sa balanse at harmonya, isang paalala na sa bawat aksyon na iyong ginagawa ay mahalagang timbangin ang mga bagay upang makamit ang tamang desisyon. Ang 7 ay kumakatawan sa kaalaman at malalim na pangunawa na nagtuturo sa iyo na maglaan ng oras upang magnilay bago kumilos. Samantalang ang 14 ay sumasalamin sa pagbabago at pag-unlad, isang paalala na ang bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man kaliit, ay maaaring humantong sa mas malaking tagumpay sa hinaharap. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang gawin ang isang bagay na nagbibigay inspirasyon sa iyo. Maaaring ito ay pag-aaral ng bagong kasanayan, paggawa ng malikhaing proyekto, o simpleng pag-uusap sa isang taong hinahangaan mo. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso, mas magiging madali para sa iyo na mapanatili ang positibong enerhiya na bumabalot sa iyong araw. Habang nagtatapos ang araw na ito, tandaan na ang pinakamahalagang regalo na maaari mong ibigay sa iyong sarili ay ang pagpapahalaga sa iyong mga tagumpay, gaano man ito kaliit. Maglaan ng oras upang pasalamatan ang iyong sarili para sa mga bagay na nagawa mo ngayong araw. Ang bawat hakbang na iyong ginawa, bawat pagsisikap na iyong isinakatuparan, at bawat positibong pag-isip na iyong pinili ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga pangarap. Yakapin ang araw na ito bilang isang paalala na ikaw ay may kakayahang lumikha ng magagandang pagbabago sa iyong buhay at sa buhay ng mga tao sa iyong paligid.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.